Hello guys! Welcome back sa ating YouTube channel. At ngayong araw nga ay nagdala tayo ng BP blood pressure monitor. Kasi ang sabi ni Lola ay ano ka, Lola? Sumasakit yung ulo nyo?
Opo.
Uminom na kayo ng gamot?
Opo.
Ah, sige. Ngayon, titingnan natin kung nag-high blood si Lola or ano ba talaga ang sanhi ng kanyang pagsakit ng ulo. Pero uminom na kayo ng gamot, Lola, yung maintenance nyo. Eto. Ayan, disclaimer lang. Hindi po tayo professional nurse or ano. May alam lang po tayo sa <laughs> ganitong uri ng pag
BP.
BP, yun. Ayan. So, habang inaayos natin, nakarelax ka na, Lola?
Opo.
<laughs> Hindi ka umano kanina, hindi kayo nagpagod?
Hindi.
Ah, buti. Kasi kailangan kapag ka i-BP kayo, kailangan nakarelax kayo para hindi kayo napapagod. Para yung blood pressure natin ay maging
Hindi ako napapagod kay may mga bata nga dito, naglimpyo sa bahay,
Ay, oo nga pala. Mamaya Ipapakita natin kasi si Lola, hindi niya kayang maglaba na, kaya inutusan niya yung mga bata na ipaglaba siya ng kanyang mga damit.
Naglaba.
So, mamaya pakita natin yung mga bata, ano?
Opo.
Sige, Lola. Akin na, Lola, yung kamay niyo. Ayan. Hindi pa kayo na BBP-han, Lola, nung
Matagal na.
Nung last na BP ko sa inyo, yun na yun.
Opo.
So, ayan. Relax lang, Lola. Tingnan natin.
Ang BP ni Lola ay, ito guys, 147 over 82. Sa tingin nyo, okay lang ba to or ano?
Mataas.
Mataas? Pero para sa ganitong edad nyo, Lola, kasi ilang taon na kayo? 79?
Opo.
Normal lang daw to sa ganitong BP sa ganyang edad. Ayan. So, ayan. Sana ay, maya-maya, Lola, i-BP ulit kita kung bababa na yung blood pressure nyo. Yun lang. So, ito nga yung mga inutusan ni Lola na mga bata para maglaba sa kanyang mga labahin. Ano, Lola?
Opo.
Sila yung pumunta dito. Ano yun, Lola? Libre?
Eh, hindi.
<laughs> Libre lang?
Aw.
<laughs> Libre lang sila na, Libre lang na ano, Na nagpa...
Opo. Opo. Nagpunta lang sila dito, humingi ang labanan ko.
Ah, pumunta sila dito para hingiin yung labahan niyo.
Opo.
Ah, naawa sa inyo.
Oo.
Sige nga, puntahan nga natin. I-interview natin sila kung taga saan sila at anong mga ginagawa nila sa buhay. So, anong pangalan mo?
Crisel po.
Crisel. Bakit ka pumunta dito, Crisel?
Para po maglaba kay Lola.
Ah, kaano-ano nyo si Lola?
Kakilala lang.
Ah, kakilala lang. Mabuti naman at naisipan niyong ipaglaba si Lola Maria, ano?
Opo.
Bakit? Bakit nyo naisipan?
Kasi naawa po kami.
Ah, very good ka dyan, very good. Ah, ikaw, anong pangalan mo, Ining?
Crystal.
Crystal. Tumutulong ka rin sa kanila dito.
Opo.
Buti naman. Wow, eto, napakasipag, oh. Ayan, anong pangalan nyo?
Antoniza po.
Ha?
Antoniza.
Antoniza. Kaano-ano nyo si Lola Maria? Ah, wala lang. Bakit pinaglalaba mo siya? Ha? Huwag kang mahiya, sabihin mo. Bakit pinaglalaba mo si Lola?
Nahihiya dahil <laughs> nahihiya ang ating ang tawag sa'yo. Anong pangalan niya? Anong pangalan mo? Antoniza. Si Antoniza ay nahihiya na makita siya sa ating vlog. Baka daw ay may makapansin sa kanya. Gusto mong sumikat? Ano? <laughs> Sige. Pagbutihin mo ha. Salamat sa pagtulong nyo kay Lola.